He meets the qualifications.
So, yan, nagpupunas tayo ngayon ng ating pawis, no? So, yan. So, sa video na to today, so matagal di ako hindi ako nakapag-upload, medyo kasi naging busy ako ngayon. Ah, busy sa work. Ngayon na uh, video natin to. So, may nag-comment uh, about regarding sa layout o planogram. Yan. No? So, ang planogram, sa pagbabalik ng intro na to. Yes. Okay. So, yes. So, sa video nga natin to, ang planogram is layout o yung display ng produkto. No? So, bago ang lahat, shoutout muna kay Edmund Guevara. So, salamat sa tanong mo. So, ito siya. So, sasagutin natin yan. So, ako dicer before. So, bago ako naging tactical at bago ako mapunta rito. No? So, yun lang. Ah, saan nga ba nagmumula? Kung si dicer ba ang gumagawa ng layout o planogram? Ngayon, oo, syempre, number one, si dicer sa huli. Kasi, siya na yung gagawa ng planogram dahil kasi manggagaling yung planogram sa ahente or bago muna sa ahente, syempre ipapasa ni coordinator sa amin. So, si coordinator manggagaling kay ahente. So, si ahente manggagaling sa client. Kung ano man yung magiging kliyente ng mga ahente, no? So, dati before kasi nasa Mundi Pharma ako sa G S K. Ang planogram, kung sino po ang gumagawa is client tsaka ahente po. So, example, no? Ang ginagawa natin dyan is kung ano yung mas mabenta yung nasa ibabaw. So, yun yung fast moving. So, yung hindi, pwedeng nasa gitna, pwedeng nasa baba lang. So, si ahente po yung gumagawa tsaka si client. So, pag, uh, pagdating naman sa dulo, ipapasa kay ahente at si ahente ipapasa kay coordinator. Ngayon, si coordinator ipapasa siya kay tactical o kaya kay merchandiser, no? So, yon, no? Katulad na ito, example na to. Ayan. So, lahat ng post-moving nasa taas o kaya nasa gitna. So, matatawag natin yan na planogram dapat is blocking kung ikaw ba ay naka company lang, no? Meron kasing iba kasi naka-segmented lang siya eh. So, meron kasi mga category pag original lang, original lang. Pag mga flavoring, may mga flavoring. So, ganun po yun. Pero pagka corporate ang tawag dun, corporate o company, no? So, yun yung ano natin, uh, magiging video natin today. So, so nasagot ko naman. Simpleng video lang. So, nandito kasi ako ngayon, nasa labas. Day off. Nagpapawis.
Ako. Yes, so tumakbo at uh, konting buhat lang, okay na yun. Yan, so yun, nasagot ko na. So salamat sa comment mo, Edmund Guevara. So nasagot ko naman siguro na ang iyong katanungan. So simpleng video, simple, at sana may natutunan tayo. So don't forget to like and subscribe sa aking video. My name is J L Inacabvlog. Kataktikal mo na. Peace out.